Uy, sasamahan mo ako. Huwag mo ako takbuhan. Tara, tara. Upi! Tara dito. Upi! Tara, tara. Upi! Tayo, Upi! Dito, dito. Tara. Tinakbuhan ako. Yun mga tol, balik tayo dito sa dulo at di ko nakasama yung aso ko. <laughs> Di sanay. Yun, dito na ulit ako sa may dulo sa amin at kukuha na nga ako ng saging para pakain sa mga alaga. Oh, yeah. Eh. Ay. Dala tayong bread knife. Panghiwa sa dahon ng saging. Ayun, ang dami oh. Yan. Tatagpas tayo dito mga tol ng mga all goods. Yung nga mga tol, sa iba ako kukuha ng dahon ng saging dahil nga nung kumuha ako dun sa may dulo sa amin, pinagalitan ako. Ako daw yung nag-uubos ng dahon ng saging dun. Siya daw nagtanim nun. Eh di wow. Ngayon dito ako maghahanap sa may gate ng solar. Kaya ang ginawa niya mga tol, pinutol niya yung dahon ng saging sa inis niya daw. Isipin mo nga yung pag-iisip talaga ng ibang tao. Mas okay nang sirain, wag lang mapakinabangan ng iba. Hindi naman na namumunga yun eh. Buti kung namumunga pa yun, ba't ko kukuhaan ng dahon ng saging yun? Tsaka hindi naman kanya yun. Kusang tubo yun eh. Ayun na nga mga tol, nandito ako sa may gate. Gate ng solar. Tapos nagpaalam ako kay Kuya Edwin na manghingi ng dahon ng saging dito. O yan, kuha lang daw ako, di ba? Mga medyo nabubulok-bulok na. Total pagkain lang naman ng ano eh, ng mga daga eh, ng rabbit at guinea pig. Ito, one down na tayo mga tol. May pagkain na ang ating guinea pig at mga rabbit na alaga. Gamit pa rin natin yung bread knife. Uh, baka matuluan tayo ng dagta sa ano eh. Sa mata, mahirap na. Ay, ito pa. Ah.
Mga tol, all goods na. Pwede na to. Ay! Meron na tayong pakain para sa mga alaga natin. Whoop whoop! Thank you sa nagbigay. <laughs> At yun na nga mga tol, ito na nga yung ating mga munting alagang rabbit. Siyempre may ibon din tayo. Ayun, oh. Tapos ito yung mga rabbit natin. Papafood tripin na natin. Tanghali na kasi nagigising galing trabaho, kaya ganitong oras ko na sila naasikaso. Tapos ngayon ito yung mga nakuha kong dahon ng saging. Tatagpasin ko muna tong mga to. At ayun na nga mga tol, nakapagtagpas na tayo. At dito muna natin, ang una natin papakainin yan sila. Silang pamilya. <laughs> At itong mga to, ang sunod naman natin bigyan ng dahon ng saging. Oy, Mingming! Diba? Para lang tayong nasa farm. Whoop, whoop. <laughs> Solid mga tol. Tanggal. Ito yung mga ano eh, gamot sa utak. Stress reliever. Hmm, food trip kayo dyan. Okay, magsiksikan dyan. Laki na ito. Kita nyo naman mga tol. Eh, diba? Tatalon-talon lang sila dyan. Hmm. Si Mingming, oh. Oh, target lock daw, oh. Papasok na siya sa bahay. Oh, oh. <laughs> Kakaamuyin yung dalawa. Ano, Ming? Mingming! Hindi mo kaya yan, Ming. Uwi na siya. Pasok na dun. Pasok, pasok. Dali. Pasok. Siyempre mga tol, bukod sa dahon ng saging, lalagyan natin sila nito ng feeds. Yan. Parang sa guinea pig lang din. Oh, tingnan mo. Oh, food trip ka na dyan. Diba? Tamang food trip na siya. Hmm, tumalon na rin yung isa. Nanay yan eh. Nanay itong itim. Ito yung mga anak niya. Mga solid na anak. Tignan niyo mga tol. Ito yung mga anak yan, oh. Diba? Pero din lang kayo. Hmm. Nakakatuwa lang. Nakakalibang. O, tingnan mo, pagala-gala na sila sa aking hardin. Ito ang ating munting hardin. <laughs> Eh. Ang cute eh, oh. <laughs> Habulan sila, oh. Habol. Nagkakainlabon pa sila, oh. Food trip din yung pusa, eh. Uy, ba't ka nakikisali dyan?
Natin sila. Wala. Ano, Ming? Busog ka na? <laughs> Uy, tatakbo ka pa. Busog na, busog na. Busog na, Ming Ming. Mm, sige na, pasok na. Nabusog na siya. Tapos na makisalo. Uy, magsipasok na kayo. Pasok. Pasok na. Pasok, pasok, pasok. Na kayo. two, four, five, six. Oh, pasok dun. At pasok na rin natin ito pagkainan nyo. Labi. Siyempre, bukod dyan mga tol, mayroon pa akong papakainin sa likod. At ito naman ang aking munting guinea pig mga tol. Siya naman yung pagpuputripin natin ng, siyempre, ng dahon ng saging din. Hmm. Food trip na. Ayun na mga tol, tamang food trip ng aking guinea pig. <laughs> Pero ubos niya agad yan. Ganyan sila kabibilis kumain. Hey puti! Oy sus, ang puti! Mm. Puti, puti, puti! Bukod dyan, syempre meron pa akong mga rabbit sa likod na papakainin. Putik, tingnan mo may aso nito. May napatay na naman na ewan kung ano yung napatay na ito. Sisiw o ibon. Ito, siya yung nakapatay. Nakaraan, ahas. Tas nakaraan din, malaking daga. Ito yung mga munting rabbit pa natin dito sa likod mga tol. Tabi dyan! Yan. Papapudripin na rin natin sila. Gutom na rin sila mga tol. Oh, food trip na. Eat well. Whoop, whoop. Itong mga hamster ko na to, kakapakain ko lang naman sa kanila kahapon. Siguro lalagyan ko na lang ng tubig yung mga paubos na yung tubig. Dahil alternate nga ang pakain ko dito. Pakain ngayon, bukas hindi, tas kinabukasan naman ulit. Nakalimutan ko nga pala mga tol pakainin yung aking munting mga ibon. Food trip na rin kayo mga tweet-tweet. Wow, ang lakas ng hangin! Hey! At yun na nga mga tol, all goods na. Napakain ko na ang ating mga alagang rabbit, guinea pig, ibon. Tapos yung hamster siguro, papalitan ko na lang ng tubig.